Oo, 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 oo.
Ang daming vlogger dito.
Ate, pumunta ka na doon, kunin mo ng overload ng panalunan mo. Mamaya na ako kasi interview natin yung mananalo. Muna tayo, ikot-ikot tayo, mag-spin the wheel po tayo.
At dito tayo kay, ano, kay Diwata. Titingnan natin si Diwata kung ano yung meron dito. May mga pag-iba?
one to thirty. Dito na kayo one to thirty para mag-spin the wheel na po tayo.
Yan, si Diwata, diba?
Lapit na lapit.
Housing lot.
Ayan, nakaready na.
Kailangan nakapalo tayo kay Diwata.
Kailangan unahin muna natin yung, nandiyan na ba yung giveaways ay yung mga kasali na mag-spin?
Kami na, ako.
O ayan, ano bang gagawin nila?
Ano?
Una, una, una muna. Kukuha na tayo ng mga, ah okay, accessories pala ng sixty. Sorry, sorry, hindi ko alam. Hindi ko updated kay madam. Ayan, shout out daw. Sabi, wala mo nang shout out. Nagla-live ano kami. Nagla-live ano kami, streaming ng ano, uh, negosyo package natin. Bawal muna yung shout out, shout out. Nang, ito nga po yung mga nakalagay dito ng mga nakasulat kung saan natapat tong araw na pula, kung anong anong gamit, anong gamit na nakalagay dyan sa tapat, yung po ang mga panalunan nila.
Ayan, may pag-game Init. Doon muna tayo sa labas. Hindi na ba yata tayo kasali eh? Kasali ka ba? Hindi.
So okay, four sixty.
<laughs> At pinakita ko lang sa inyo si Diwata.
Gold channel na po ang isa na lang nandito sa
Pinuntahan namin yung mga ano doon, yung mga
Ah, pakita natin yung mga pagkain.
Boracay, Facebook page na.
pagkain, mga pila.
Ah, ang haba ng pila. Titingnan natin kung gaano kahaba yung pila rito. Yan ba? Yan ba yung kainan? O, di ba? Yan yung kainan dito kay Diwata, Pares Overload. Yan o.
I-follow mo lang yung page na to.
Ah,
Ayan, kaya sabi ko, lang,
ang daming vlogger dito. Yan, mamaya tayo kakain. Kung aabot tayo sa pila. Kasi ang dami eh. Puro pila. <laughs> Ang haba ng pila ng sasakyan. Wala, walang pwesto. Wala tayong pwesto, no? Yan yung lutuan niya. Yung ano? Ayan, yung fried chicken, no? Sarap, kuya, ha? <laughs> Mamaya na tayo babalik. Kakain tayo ng fried chicken dito. Doon muna tayo sa ano, sa parking. Hindi tayo makakapag-vlog dito dahil ano, sobrang dami tao. Yan. Ah, proud dahil uh, nakikita lang natin sa uh, social media ito si Diwata. Ngayon, personal natin na uh, narating. Ang haba ng pila ng sasakyan eh. Yan, nasa sobrang dami ng tao dito sa Diwata uh, Pares Overload. Hindi natin, hindi kaya. Ang haba ng pila. Siguro ay uh, aabutin tayo dito ng mga alas sais pa o alas siyete na ng gabi bago tayo maka, makakain. Pero nakalapit tayo doon sa kanyang uh, restaurant. Yan. Uh, siguro ay babalik na lang tayo next time, ano mga idol? Next time na. <laughs> Yan. At uh, hahanap tayo ng ibang pagkain. Next time, aagahan natin. Thank you, thank you. Doon na lang tayo sa may seaside, sa may M O A.